Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.
Hindi na nawala ang insidente ng banggaan at iba pang aksidente sa daan. Kadalasan ay dahil sa mga irresponsableng driver. Kaya naman bilang motorista, kailangan ng pag-iingat bago pa lamang magmaneho. Sa ganitong paraan, mas mababa ang tsansa ng pagiging sangkot sa disgrasya. Ayon sa mga otoridad, inspeksyonin ang mga parte ng iyong sasakyan kung nasa maayos itong kondisyon, katulad na lamang ng mga gulong. Siguruhin hindi mababa ang tire pressure ng iyong gulong o hindi ito malambot. Kung luma na o pudpud na ang mga gulong ng iyong sasakyan ay palitan na agad ito. I-check din ang iba pang parte ng iyong sasakyan tulad ng mga ilaw, baterya, krudo at brakes nito. At pinakaimportante sa lahat, dapat ikaw mismo bilang motorista ay nasa maayos na kondisyon bago bumiyahe. Huwag magmamaneho kung ikaw ay inaantok, nakainom o nahihilo.
Ngayong #AlamNaThis, dapat i-share na this.